Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon. Siyempre May twelve pa rin po mga kalaki. At andito pa rin po tayo sa aking sala, sa aking bahay. Kasi mainit po sa labas mga kalaki. Dito-dito muna tayo. Mamigay po tayo ng mga four-digit lucky numbers po na ang bawat lugar po natin. At i-congrats ko lang po yung mga nanalo po ng mga two-digit lucky numbers saka three-digit lucky numbers. Sa S T L po yan at saka po sa Weteng, sa Lotto po, sa two-digit, three-digit. Good luck po mga kalaki. Ito na po ang four-digit lucky numbers. Texas, one nine two eight, Korea, three seven four three, Germany, six two eight eight, Italy, seven two nine five, Japan, six one seven seven, Alaska, zero four three eight, Las Vegas, nine five nine zero, Israel, three one four six, China, two eight seven four, Singapore, zero four zero two, Hong Kong, one six nine five, Dubai, eight three seven one, Malaysia, six nine six one, Taiwan, three two four four, Thailand, one six nine seven, Philippines, three four zero two, India, one zero two nine, New Zealand, seven eight one four, Australia, five six two two, Mexico, three one eight eight, Canada, nine two seven nine, at Greece, three six four four. Oh, good luck mga kalaki. Claim it, mananalo tayo ngayon.